Ito guys, yung katatapos lang gawa namin.
Pintura.
Eh, tuturo ko kayo ngayon sa bakuran nito guys. Napakalawak nitong bakuran nito at napakaraming iba't ibang klaseng sasakyan na nakatambak lang dito. Halika kayo guys, sama kayo. Titingnan natin kung anong gaano kalawak ang bakuran na ito.
Imbakan ng iba't ibang klaseng mga sasakyan guys. O truck.
Kita nyo, napakaraming
Iba't ibang klaseng mga truck guys na nakaimbak lang dito.
Ito guys ay binibili ng may-ari. Tapos tinatambak lang dito.
O tinatambak muna dito.
Minsan kasi binibili ito. May mga bumibili dito na mga second hand na truck. Yung iba naman, ang ginagawa ng may-ari ay kinakatay.
Pinagpiraso-piraso.
O kinakatay mga guys. Tingnan nyo guys, may backhoe, tanker. Yan guys, ilan lamang doon sa mga truck na nandito guys. Binibenta yung mga makina kung pwede pa. Inaayos yung mga makina. Yung mga mapapakinabangan pa sa truck. Mga pisa mga guys
na mapapakinabangan pa.
Ni-recondition nila para ibenta mga guys. Ay bibenta. Pinapalatero, pinapaayos yung makina. Ay mga guys. Tapos pinapapinturahan. Mga second hand na truck mga guys. At marami rin customer guys na nagpupunta dito araw-araw para bumili ng mga second hand na pyesa
para sa kanilang mga truck guys. Ito guys, tingnan nyo guys, napaka iba't ibang klaseng truck nandito. May mga mixer, backhoe, at iba pa. Oh, kita niyo naman guys, napakalawak ng bakuran na to. At meron pa yan doon banda guys, malayo, malayo. Ayun, napakalawak nito. Yung mga ibang klaseng, mga ilang pirasong backhoe yan guys. Napakarami niyan dito guys, iba-ibang klaseng backhoe. Yan naman guys, pinapa-recondition ng may-ari. Binubuhay yung makina at pinapalatero at pinapapinturahan para mukhang bago, para maibenta. Hindi lang truck ang nandito mga guys na nakaimbak, pati marmol guys. Kita niyo yung bato na yun guys, na malaki na yan. Ay marmol yan guys. Sa banda ron guys, may mga dump truck, iba't ibang klase yan guys. Ayan, napakarami niyan guys, iba't ibang klase. Parang gubat ito dito guys. Maraming puno pa ng kahoy. Kung ano-ano na lang makikita mo dito guys. Sa sobrang daming iba't ibang klaseng nakaimbak dito ng mga truck. Nagkalat yung iba't ibang klase ng pisa ng mga truck guys.
Dito tayo banda guys. Yan, sa ilalim ng mga truck. Napakalawak nito guys. Napakalawak, mga ilang hektarya din ito. Puro pisa. Napaka iba't ibang klaseng pisa ang nandito. Ayan. Ayan, bako ulit. Napakaraming bako dito guys. Ito mixer to guys, oh. Laki. Katabi ng bako guys. Ayan yan. Mga mixer yan guys. Ito mga pang trailer ito guys. Na truck. Ayan, pang trailer yan. Tractor ito guys. Ayan, tama yung mga 10-wheeler. Forward. Ayan guys. Mixer. Ay, may tao pala dun guys ah. Ayun. May tao. Ayan, guys, may mga puno pa. Ayan guys, mixer guys oh. Dump truck na naman. Sabi nga ba dito. Ayan guys, mga dump truck, luma-luma na. Kung minsan kinakatay na rin talaga ng may-ari niyan guys. Pinapira-piraso nila para maibenta nila ng piraso yung pisa. Marami rin kasi naghanap ng mga sikat na pisa guys. Yung mga may nagmamay-ari ng mga trucking na truck ay karamihan binibili ng mga pisa niyan. Kapag kailangan nila ng pisa, ay mga sikat na pisa lang din para makamura sila. Naghahanap sila ng mga ganito, katayan ng mga truck. Sa ganun ay makahanap sila ng murang pisa na matibay pa naman at tumatagal pa. Lahat yata ng klaseng pisa guys, meron sila. Mula sa makina, transmission, differential, meron sila lahat niyan. Maka-imbak dito sa pinakabudigan nila. Marami rin kasi naghanap ng mga pisa ng mga lumang truck guys. Kung saan eh, pwede pang pamalit o gamitin kaysa bumili ng bago. Matibay pa. Kaya may dump truck na naman guys. Oh. Yan, may dump truck mixer. Ayan guys.
Karamihan din kasi mga pisa nito guys, kahit luma na, maganda pa. Maganda pa yung pisa. Kaya marami rin naghahanap. Labas na tayo guys. Ito pala yung katatapos lang namin pinturahan guys. Isa siyang tow truck na maliit. Elf lang ito guys. Kulay puti ang pintura. Pinapapinturahan ng may-ari. Para bago. Mukhang bago ulit. Umaandar naman siya guys. Pinapinturahan lang ng may-ari para magmukhang bago siya. Gagawin nila itong service, hindi ito pambenta. Yan guys, meron siyang boom lift. Gulong na lang kulang yan guys. Tatakbo na yan.